Ito na mga kabuhay OFW, ay unti-unti na naming binuksan, no? Kasi nga kapag hindi namin na binuksan yan ay sasabit dan sa discharge, no? Kaya kailangan natin yung na buksan habang nag-ano yung kasama ko at ako naman yung ang nag-aayos sa iba. Yan, mga bago na yung valve plate niya tsaka yung gasket. Kasi nga may mga tama na yung valve plate niya, tapos yung mga flapper valve niya ay nababasag na rin, no? Tapos yun na, okay naman yung winding niyan. Yan yung ano niya, okay naman yung mga connecting rod niya, piston ring. Pero may iba dyan parang binalik lang, mapapansin nyo dyan. Yan oh, parang may tama yung anuhan niya. Yan, parang inayos lang nila at binalik lang. Yun lang yung napapansin ko, pero yun nga. Yan, di ba? Yan lang naman yung isa yan na yan ang parang binalik. Pero yung iba, okay naman, puro bago na lahat. Yung mga gasket niya, puro bago. Tapos ito, titingnan din natin itong sa kabila. Pag natapos naman natin yan na mabuksan lahat, at yun na nga, magbubuhat na tayo. Pero hindi ko na binidyohan. Yan po yung DWM Copeland, yung pangalan natin na compressor, you know? At sobrang bigat yan, hindi katulad dun sa kabila sa pressure ay medyo magaan lang yun. Ito talagang chiller na to, napakabigat talaga. Hindi kaya kasi minsan naranasan na namin yan, kahit apat kami nahihirapan talaga kami. Yan, inuunti-unti kong binuksan yung isa kasi minsan kasi natatanggal yung ano, yung lock ng ano dyan. Yan, puro bago naman. At pero bago natin ibabalik yan, siyempre lagyan natin ng hangin, no, para yung mga kunting dumi na yan ay matatapon o mawawala. Kasi mahirap na kasi magkakaroon ng dumi. Ayan na nga guys. Sa ngayon ay na ano na namin, nailagay na namin sa area niya. Hindi nyo na lang nakita kasi nga nagmamadali na rin ako niyan. Mahirap naman kasi na panay video tayo, di ba? At dalawahan dyan sa kabila, dalawahan din doon. Maganda sana yung discharge na yan kung may ano siya dyan, you know, katulad doon, para madali na lang siyang ibalik. Kaso kasi mahirap kasi mayroon sasagi dyan sa discharge na yan. Yan na nga guys, dinandahan natin binalik yung valve plate niya. At pagkatapos naman dyan, yung tatlo, ibabalik naman natin yung head ng compressor niya, you know, para hihigpit tayo. Pagkatapos naman natin ng maghihigpit niyan, syempre yung mga pipe o yung mga hose niya sa discharge, sa suction, kasi may mga hose niyan sa low pressure, sa high pressure, tapos sa supply ng oil.
Bago naman natin yan matakpan lahat, maibalik lahat, mag-assemble na rin tayo dyan sa wire, no? Ibabalik natin doon. Pero yung ano din guys, yung sa crankcase heater niya, bago namin yan nilabas yung compressor, hindi ko talaga siya maano-ano. Hindi ko talaga siya ma-remove. Kahit anong ano ko, sobrang kapit na kapit siya. Kaya kahit dun sa shop na mismo, ano, sinabihan ko na kailangan nila tong i-anuhin. Kaso lang wala, ang sabi lang daw ay ni-remove naman daw nila. Yun na nga, pagbalik dyan, inano ko, ganun pa rin yung area na yon, yung distance nung heater nung pagkaano ko, hindi man lang nagalaw. Kasi nga kapag bakit ko nga talaga pilitan na ni-remove yung heater, alam ko may sabit na yun dun sa ano, kumapit na. At napapansin nyo naman yung sa unang video natin, di ba? May parang siyang kalawang, ibig sabihin na yun, dumikit na sa bakal. Kasi kapag ibabalik din natin yon, mas mahirapan tayo lalo, mag-i-expand, mag-iinit, mas lalo siyang kumapit sa bakal. Kaya ayun na nga, ginamitan ko na siya ng vice grip, tapos martilyo para unti-untiin ng anuhin, para kunting galaw, tapos kunting ano sa martilyo. Yeah, yun na, buti na na-remove natin yung heater na yun at nagpapabili na rin tayo ng bago. At aantayin nyo lang pag nag-upload na tayo na may bago tayong heater. Yun na nga, pagkatapos natin lahat-lahat dyan ay magbabacuum tayo, no? At pagkatapos naman natin magbabacuum, siyempre ililigtis natin yun. Pagkatapos magligtis, malalaman naman natin yun habang nagbabacuum tayo. Malalaman naman natin na kung mayroong leak. Okay. At pagkatapos naman dyan, siyempre yun na nga, check natin yung karga sa suction tsaka sa discharge. Bakit nga ba talaga nagkaganon yan guys, no? Isa din yan sa dahilan yung sa marami siyang liquid na pumasok. Yung system kasi yan guys, chiller, wala naman siyang accumulator. Hindi katulad sa freezer na mayroon siyang accumulator galing doon sa evaporator. Siyempre hihigupin niya yun sa suction, babagsak, dapat babagsak muna siya sa accumulator bago siya papasok sa suction ng compressor. Kaso yung sa chiller na yan, siyempre pagbagsak agad sa pag hinigop agad yung galing sa evaporator, nasobrahan sa ano, nasobrahan sa liquid, yun na yung kadalasan na nababasag yung Mga flapper valve natin. Sa may mga matataas na experience, tama pa yung pagkasabi ko, eh, no? Isa sa dahilan yun na nasubrahan ang pasok ng liquid, kaya nagkaganon siya. Yun na nga guys, sige lang, antayin na lang natin yan. At least natapos na tayo naghigpit. Yung kasama ko ang pinapahigpit natin kasi dalawa lang kami dyan. At yun na yan, yung sa high pressure. Dapat yung sa head niya at saka sa valve plate magkatugma yan. May mga ano, hindi tayo mawala-wala niyan. May mga ano yan, may mga guide. Hindi tayo pwede magkamali dyan, you know. Ayan na, nasimbol na natin yung box ng wiring. May oil na rin tayo. At yun na nga yung inaantay natin itong sa crankcase heater. Habang nag-ano tayo, magbabacuum na rin tayo niyan. Pagkatapos, tsaka natin paandarin kapag dumating na yung heater, yung crankcase heater na bago. Okay guys.